Mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid dito sa Karunungang Lihim. Uh, meron po akong ibabahagi sa inyong orasyon na makakatulong po sa inyo sa pisikal, sa pang-araw-araw. So ito pong orasyon na ito ay pagkakaloob ko po sa inyo dahil ito po ay subok ng mga tropa nating sundalo sa Mindanao at sa Sulu, Jolo Sulu. So may mga tropa tayong nakapagpatunay doon na hindi basta-basta itong orasyon na ito na kanilang ginagamit. So, ang orasyon na ito ay para sa walang kamatayan sa giyera. Orasyon ng walang kamatayan sa giyera. So, ito po ay ginagamit ng mga tropang sundalo o pulis saan man po sila naroroon, at ito po ay kanilang ipinatatato. Pinatatato po itong orasyon na ito dahil ayun po ang pamilin nakapaloob na nakapaloob sa libreta ng isang matandang ermitanyo. So, ito po ang kumpletong kasa. Ito po ang kumpletong kasa ng orasyon ng walang kamatayan sa giyera. So, ito po ay inyong pakaingatan at galangin saan man po kayo naroon, at pakapitin ninyo po ito sa inyong mga sarili upang mas malakas po ang bisa nito. Ang pamilin po dito ay ipapatato ninyo po ito sa kanang dibdib ninyo po. Sa kanang dibdib ninyo po. At dapat ang magtatato nito ay isa ring antingero o manggagamot na may alam o sapat ang kaalaman o mataas sa espiritual. So, ito po ang orasyon na ito. Jesus Landro Melano Jesus. So, ayan po yung tato na pwede nyo pong ipatato sa kanan ninyo pong mga dibdib at pakapitin ninyo po sa inyong mga sarili. Ayan po mga kapatid, sa mga bago lamang po dito sa aking channel, ay huwag ninyo pong kalimutan i-like, share sa mga tropa at subscribe na rin po para lagi po kayong updated sa aking mga video na pinagkakaloob ko po sa inyo. Maraming salamat po mga kapatid. Mahalin ninyo po itong orasyon na ito dahil malaki po yung ganap nito sa ating mga sarili. Maraming salamat po mga kapatid dito sa Karunungang Lihim.